Sec, ah, good morning, ah, good afternoon. Ah, ang Pilipinas po daw kabilang sa mga bansa sa Southeast Asia na most peaceful countries ngayong twenty twenty-five. Ito po ayon sa Global Peace Index. Ito po ay isang report na produce ng Institute for Economics and Peace. Ano po ang reaksyon dito ng Palasyo?
Muli, magandang balita po yan. Ah, dahil sa pagsusumikap po ng pamahalaan na, ni Mark, ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior, makikita po natin ang magandang epekto nito. Pero sabi nga po natin, dapat pa pong mas maging maganda ang ah, pagbibigay ah, ng ah, magandang environment, peaceful environment sa ating bansa. At ah, mas pag-iigihan pa po dahil ito po ay isang inspirasyon para sa administrasyon na pagbutihin pa na mas maging maganda pa ang tingin ng ah, ibang bansa ah, sa ating kalagayan dito sa Pilipinas. At um, yun nga po, ah, sabi nga natin, hindi titigil ang gobyerno para paigtingin pa ang katahimikan dito sa bansa. At ah, mas maganda rin po na makasama natin lahat-lahat, ah, pati po ang mainstream media, pati ah, mga social ah, media content creator, na mas paigtingin pa natin at ipalabas natin ang good news, kung ano yung ganda ng, ng bansa at ah, medyo iwasan natin yung negative para po ito naman para sa bansa natin. Yun lang po.